Good cop, bad cop. Bad cop.
Pulis sa Salinas, California, masyadong mabilis mambaril. Binaril ang isang lalaking may hawak na gardening shears. Pinatay ng mga pulis ang isang burglary suspect noong Martes. Kinunan ng isang residente ng video ang insidente.
Ka. Ma. Ama.
Nagsimula ito bandang twelve twenty-five ng tanghali. May tumawag sa nine one one para i-report ang isang lalaking nagtangkang pasukin ang kanilang bahay at sinabing sasaktan ng residente. Ayon sa isang witness, sinabi rin ng intruder na papatayin niya ang aso ng residente at ipinakita pa ang kanyang private parts sa mga tao sa loob ng bahay. Pagdating ng mga pulis, nakita nila ang lalaki na may gardening shears na nakasilip mula sa kanyang backpack. Hindi pinansin ng lalaki ang mga utos ng pulis na huminto at dumapa sa sahig, kaya ginamitan nila ito ng taser. Wala masyadong epekto ang taser sa lalaki na hinatak ang mga wires at probes mula sa kanyang katawan. Hinabol siya ng pulis. Sa video na may dalawa't kalahating minuto ang haba, ang suspect ay makikitang mabagal na umaatras palayo mula sa mga pulis. Ayon sa pulis, ito ang punto kung saan hinila ng lalaki ang gardening shears mula sa kanyang backpack. At ito ang nangyari.
Ma, ven acá. Ma.
Nagpaputok ng apat na beses ang dalawang police officers. Nagkalat ang dugo sa bangketa na namantsaan pati ang reputasyon ng mga pulis sa Salinas.
Shoot it! Fucking idiot! You're a fucking idiot!
Nag-release ng statement ang pulis at sinabing pinagkakaway ng suspect ang gardening shears sa kanila kaya nila ito binaril. Isang bagay na mukhang ang gardening shears na kanilang tinutukoy ay makikitang nasa kalsada sa tabi ng suspect na namatay. Nagkataon na sa araw ring yon, isang daang demonstrators ang nagkita-kita sa isang park sa Salinas para iprotesta ang isa pang police killing na nagresulta sa pagkamatay ni Osman Hernandez ilang linggo lamang ang nakalipas. Sa tingin niyo ba ay kinailangan gumamit ng deadly force ng mga pulis?